Mga magsing-irog, sinurpresa ng libreng Christmas dates ng S M Center Angono. Narito ang one hundred Days of Christmas Surprises ng S M.
Ang holiday season ay puno ng mabuting balita at masasayang alaala mula sa bonding time kasama ang iyong kaibigan at pamilya. Kung ikaw ay nasa isang bagong relasyon o may asawa ng maraming taon, ang paghahanap ng inspirasyon para sa mga Christmas romantic dates ay hindi madali. Pero sa tulong ng S M Center Angono, naging memorable ang simpleng date sa mall ng mga napili nilang couples. Bilang bahagi ng one hundred Days of Christmas Surprises with S M, sinurpresa ng S M Center Angono staff ang mga couples na ito sa iba't ibang amenities ng mall sa pagkain, shopping spree, paglilibot sa mga storyland at photoshoot sa Life for Cuts. Sa small gesture ng S M Angono, naipadama palalo sa mga magkakapareha na sa anumang relasyon, mahalagang ipakita ang iyong pagmamahal sa halip na ipahayag lamang ito sa salita. At yan ang special report. Ako, si A J Castro, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.